Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, may share naman po ako sa inyo panibagong orasyon. Uh, pang, pangpapabait ng asawa, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay magagamit po nyo sa mga asawa po nyo na mahilig sa mga inom, uh, sugal, uh, nagmumura pa, uh, palaging uh, nagmumura at uh, walang ginawa kundi mang-away. Ito po ay magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Uh, sa mga uh, palaging nawawala sa bahay na puro inaatupag ay mga barkada, para mawala po ang kanilang bisyo ay babait po ito, uh, sobra-sobra. At palagi po niyo pakaingatan po ito sa inyo. Sana po ipamahagi po niyo sa iba para ma- malaman po na may ganito pong, excuse me, <clears throat> may ganito pong mga nagbabahagi ng orasyon ng Hiwaga ng Pangasinan. Ah, dito po nyo lamang po malalaman po ang sikreto ng Hiwaga ng Pangasinan na marami po akong ibabahagi po sa inyo. Sana po pakaingatan at mag-subscribe, mag-like and share. At palagi po niyo pindutin ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Bago po ang lahat ay shout out po kay uh, Bike Tayo, Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labug, Leo, God bless sa'yo. Mister Brew, Ostino Gloria, Lorraine Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Ah, uh, orasyon pampabait ng asawa, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay magdasal po ng isang ama namin. Bago kayo umalis ng bahay, magdasal po ng isang ama namin. Aba Ginoong Maria, luwalhati at sumasampalataya. At isunod po ang orasyon ng tatlong beses. <clears throat> Sorry po sa inyo. Uh, magdasal po tayo ng Uh, Ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi iliw mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nangmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po ang orasyon tatlong beses. Narito po ang orasyon. Salakatis, Satarnatis, sumuko ka, kasinuto, onoro, min mat mium. Salakatis, Satarnatis, sumuko ka, kasinuto, onoro, miam mat mium. Salakatis, Satarnatis, sumuko ka, kasinuto, onoro, miam mat mium. Tatlong beses po usalin at ng pabulong at ipo sa asawang lalaki na lasinggo, mahilig magsugal, mag-inom, magmura at iba pa. Maraming maraming salamat po. Uh, sana pak- pakiingatan po ito at uh, huwag ipagyabang, uh, gamitin po niyo sa tama. At palagi tayong humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo. Ang lahat po ng ibinabahagi ko po dito ay ang nakahantala po dito na may tangan po itong mga binabahagi ko po ay ang mga uh, espiritong uh, mabuti po ang nagmamag, nag-alaga po ng mga uh, orasyon. Sana po pakiingatan po niya, huwag niyong ipagyabang at huwag niyong ipaglaruan po ito kasi may balik po na karma po, po pag uh, pinaglaro po niyo ito mga orasyon na aking binabahagi. Ito'y subok na subok na po at Sana po uh, pakaingatan at huwag ipagyabang. Yan ang palagi kong binibilin, huwag ipagyabang at gamitin po lamang sa tama. Uh, maraming salamat po at sana po huwag makalimot mag-subscribe at pindutin niyo rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Advance Merry Christmas po sa inyo. Bye po.